The best is yet to come. To achieve, you must believe.
So ngayon po ay dahil nga po walang ospital, ang problema nyo, paano kayo magpapacheck up? Di ba? Saka hindi lang naman yung pagpapacheck up, eh, mahal na po ang pa-check up ngayon. Mahal din po ang laboratory, tama. Mahal din po ang ultrasound. So dinala na po namin lahat dito. So, sana po maging masaya kayo. Dito po ay kompleto. Siyempre may doktor tayo dito, may check-up, may ultrasound, may x-ray. Meron po dyan. Mag-oopera kami mamaya ng mga bukol na maliliit.
About all your dreams, persevere, you'll make it through. What you need is all in you. When you believe, you will achieve.
Habang tumatagal ang panahon, palala ng palala ang sakit, pamahal ng pamahal ang pagpapagamot. So ito po ay tinutugunan natin yung pangangailangan ng ating mga kalalawigan. Maliban dun sa serbisyong ginagawa namin, meron na kaming katulong. At dito po ang four K. Palakpakan po natin ang four K. Muli po, maraming salamat sa inyo. Advance Merry Christmas po at mag-iingat po tayong lahat. Maraming salamat po.